Ganda naman ng botchakay ko, oh. Ganda-ganda naman, oh. Chakay. Ang ganda naman ng chakay ko. No? Buntis. Buntis si Butchakay. Ganyan siya matuwa. Yan. Yung buntot niya, pumapagaypay, ano yun? Pumapagaspas-pagaspas. Chakay. Come here. Gutom ka na? Ha? Buntis yung Butchakay, oh. Psst. Uy. Chakay. Dami kasing kuto. Yan. Chakay. Hihi. Chakay kay. Ganda naman ng Butchakay ko. Nakasmile, oh. Ang ganda na niya. Tumaba na kasi buntis. Buntis si Butchakay. Lo. Kamot ng kamot. Kamot ng kamot yan eh. Sige, paikot, paikot. Kamot pa more. Makati ang bandang puwitan. Yan. Ayos. Sige, ikot, ikot, ikot. Ikot, kamot pa more kamot. Sige. Para ka ng